And guys, gagawa kami ngayon ng PANDE MONAY dahil nagawa ko ng burger kahapon. Yan. Yan, bali sa 3/4 cup ng harina, lagay natin yung asin. Halo po muna natin siya. Then, lagay na rin natin yung asukal at yung dry yeast. Yan, guys, saka po natin lagay yung tubig. Yan, lagay ko na lahat. Siyempre, kailangan natin talaga siyang masahin, pero make sure na naghugas po kayong maigi ng inyong kamay. Pag ganyan niya yung mixture ng inyong harina, ito na po yung ipalit. Pinalitan ko siya na ng about 3/4 cups ng butter. Wala kasing shortening. Kung wala shortening, pwede naman pong butter.
Yun guys, pag mga siguro about 30 minutes na rin na nagaganyan kayo, hampas-hampas nyo lang siya. Ibuhos nyo lahat ng galit nyo sa tinapay <laughs> o sa kapitbahay nyo. Yan. Pag ganyan na yung texture niya, yan, ayusin nyo lang. Form nyo na siya para hahati-hatiin na natin siya. Yan, mag-form lang kayo ng bilog-bilog. Ako kasi tinatansya ko na lang siya yung size niya. Yan, ganyan, ayusin na natin ngayon yung bilog-bilog. Tapos, tambog lang natin siya agad rito. Kasi yung gagawin po natin is Monay Pandesal style. Ayan, nakagawa tayo ng 12 pieces. May sobra rito, pero gagawin ko na lang siyang pizza namin. Ngayon, magpainit na kayo ng oven para mamaya. Ay, hintayin muna natin pala siya na, hintayin muna natin siya na umalsa bago natin siya isalang sa oven.
1 minute later.
Ayan guys, after ng mga lumobo na ang ating buns. Kapag ganyan na siya, pwede na natin siyang isalang. So kanina, nag-preheat na kami ng oven.
Salang natin siya for 15 to 20 minutes.
15 minutes later.
Ayan guys, after ng 15 minutes, tingnan na natin. Chichen! I think it's perfect! Yan ang ating buns. See? Yummy! Malambot, masarap. Mamaya, gawa naman natin siya ng burger.